Ophir, isang maalamat na lugar na unang binanggit sa banal na aklat ng Biblia. Anong klaseng lugar ba ito at nasaan ba talaga ang totoong lokasyon? Kaibigan, ang inyong video na mapapanood ay hango sa mga pagsusuri, pagsasaliksik at pag-aaral ng mga eksperto at dalubhasa sa larangan ng kasaysayan, sining, agham at kultura na sinusuportahan ng mga ebidensya at mga salaysay na nagmula sa Biblia, Koran at iba pang mga sulatin at panitikan ng mga sinaunang tao. Hindi intensyon ng video na ito na sirain ang inyong paniniwala, kultura, relihiyon at tradisyon, kundi ito ay pagbibigay lamang ng dagdag kaalaman. Maraming salamat po.
Kapag binabanggit ang salitang Ophir, una nating naiisip na ito ay isang maalamat na lugar na punong-puno ng ginto at iba't ibang klase ng mamahaling bato. Subalit alam mo ba kaibigan na ang Ophir ay unang nabanggit sa aklat ng Genesis Kapitulo 10 versikulo 29 hanggang 31. Ito ay tumutukoy sa pangalan ng isang tao. Ayon sa aklat ng Genesis Kapitulo 10 versikulo 29, Ophir, Javala, at Jobab, ito ay ang mga anak ni Joktan. Sila ang mga sinaunang tao mula sa salinlahi ni Shem na anak ni Noah, matapos ang malawakang baha. Mula sa pangalan ng tao, ito ay kalaunan naging isang lugar na ayon pa sa iba pang aklat ng Biblia, mula sa Ikalawang Hari Kapitulo 10 versikulo 22. Binabanggit na si Haring Solomon ay nakakatanggap ng ginto, pilak, perlas, ivory at mamahaling kahoy na sandalwoods, at iba pang mga klase ng hayop na matatagpuan sa isang malayong lugar na Ophir kada 3 taon. Ayon pa sa Biblia, ang Ophir ay isang lugar na punong-puno ng ginto. Dahil dito, marami ng mga tao na sinubukan ng hanapin at baybayin ang nasabing lugar subalit bigo. Ayon sa mga dalubhasa sa pananaliksik, mula sa nasusulat sa banal na kasulatan, ang lokasyon ng Ophir ay nasa parte ng Arabia. Subalit sa kanilang muling pananaliksik, ang Ophir daw ay nasa gawing East Africa at bansang India. Ito ay kanilang binase mula sa mga sinaunang libro ng kasaysayan ng bansang Egypt. Nagpadala ng ekspedisyon ang mga pharaoh sa lugar ng Kun at Sumiland para sa mga unggoy, ivory, esenso, at mga alipin sa gawing silangan ng Africa. Subalit ayon sa Jewish historian na si Josephus at Saint Jerome, posible talaga na ang lokasyon ng Ophir ay nasa gawin ng India dahil sa mga likas yaman na matatagpuan dito. Subalit ang mga uri ng pabo na tinatawag na paboreal sa wikang Tagalog at sandalwoods at madalang lang sa lugar na ito at hindi ito nag-e-exist sa modernong panahon. Kung ganun pala, nasan ang eksaktong lugar ng Ophir? Halika kaibigan at muli nating balikan ang Biblia sa aklat ng Genesis Kapitulo 10 versikulo 19 hanggang 31. Sinasabi dito na si Ophir at Javala, mga anak ni Joktan, ay nanirahan sa Mesha, patungo sa bundok ng Sephar na makikita sa silangan.
Sa isang libro na nadiskubre sa bansang Spain na may pamagat na Colección General de Documentos Relativos a las Islas Pilipinas, o General Collection of Philippine Island Related Document, idinetalye ng libro na ito ang direksyon ng lugar ng Ophir, ayon sa Artikulo 78, na may taong 1519 hanggang 1522, ang Ophir ay matatagpuan sa silangan, kung ikaw ay maglalayag mula Cape of Good sa Africa, India, Burma, patungong Sumatra, patungo sa Moluccas hanggang Borneo patungo sa isla ng Sulu. Ang Ophir ay mula sa Dagat Pasipiko, katabi ng China at Taiwan at iba pang mga isla ng Polynesia. Doon ay makakakita ko nga mamahaling bato at iba pang mga espesyal na kagamitan na hindi pangkaraniwan sa mga mangangalakal, at ang rutang ito ay ginagamit din ng bansang Israel noong unang panahon. Ang Ophir, kung ating paniniwalaan ang mga sinsasabi ng ibang historian, ito ay ang lugar na malapit sa China na napapalibutan ng mga isla, kung saan ang mga Moluccans, Chinese, at mga Arabo ay nagkikita-kita upang makipagkalakalan. Kung titingin ka sa mapa ng ating mundo, hindi Japan ang sinasabing Ophir dahil ang mga Moluccans ay hindi nakapaglayag papunta roon, hindi rin ito ang bansang Taiwan dahil ang dokumento ay tumutukoy sa mga isla. Nasaan ang lugar ng Ophir? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na ang Ophir na lugar na tinutukoy sa banal na kasulatan ay ang bansang Pilipinas? Sa susunod na video ay detalye ko pa ng mas maigi at mas klaro ang mga bagay na nag-uugnay sa maalamat na lugar ng Ophir at sa bansang Pilipinas.